So, what's up mga paps? Another day, another video na naman tayo. Mabilis ang vlog lang tayo. At isi-share ko lang yung pagkuha namin ng pangarap kong motor. So, way back nung college pa lang, pangarap na natin magkaroon ng gantong motor dahil sa classic look, tsaka maganda talaga eh. So, wala naman ako specific na model na gusto sa brand na to, pero sa kulay meron. So, after mag-contact ng mga dealer sa paghahanap ng kulay puti, eh merong isang branch na may last stock at dito yon sa may Vespa Scout Borromeo. So sa ibang branch kasi eh, may waiting list pa, parang three months, meron pa nga ata parang eight months pa nga. So walang stock din yung iba. So kailangan magantay. Kaya dahil meron silang last piece dito, nag-una kagad kami. O diba sa display nila walang kulay white. At ayun, after ng magantay ng konti, eh, pirmahan na at inilabas na yung ating Vespa S one two five na kulay puti. So specific yan, kulay puti. At inuwi na natin siya, kumain muna tayo saglit bago natin siya videoan sa bahay. At ayan, nablessingan pa nga ng ulan na malakas. Ito na yung ating Vespa na kulay puti. At ayun, uh, patuyuin lang natin siya, antayin lang natin umaraw, then videoan lang natin ng mabilisan tong motor natin para may upload lang natin at wala tayong ina-upload. Then, uh, tanggalan lang natin siyang mabilisan ng sticker. So yun, let's go! So yung mga paps, eto na yung ating bagong alaga na si Bessie. So ayun, Bessie na lang yung pinangalan namin kasi Vespa naman siya. Logic naman na yun. So ayun lang mga paps, pinakita ko lang at gagawa natin ng mga video to na dami pwede pa palang i-upgrade dito. So yun, share ko lang. Thank you sa panonood. Maraming salamat and peace out.